Royal Class. Ay, gabi lang guys. So, yung Royal Class nila, gabi lang ang biyahe guys. 7:30 PM. Wala silang ano, day trip. Puro gabi lang to. 4:30 lang oh. Okay guys, nandito tayo ngayon sa PITX. So, papunta tayo ng Ticket Booth 1 at titingnan natin yung trip schedule ng Cagsawa Ruins na biyaheng Bicol. So titingnan natin yung ano, trip schedule doon. Kung meron silang biyaheng ano guys, meron silang biyaheng umaga or gabi. So pinagpipilian kasi namin ng aking misis kung anong araw kami babiyahe. Kaya ngayon, a-update ko yung ating kung anong ating malalaman doon sa Ticket Booth 1 sa Cagsawa guys. Tara guys, samahan nyo ako. So ngayon, sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys, subscribe po kayo kay Greg TV at pindutin po ang bell button. So dito na tayo nag-start sa taas kasi nga mainit sa labas eh. So paakyat ako. Okay guys, nandito na tayo sa harap ng Ticket Booth 1. Ito yun. So titingnan natin yung ano dito, trip schedule ng Cagsawa. Tatanong ko rin kung ano ang biyahe nila araw-araw. So marami nagbubook dito mga idol. Okay, so nasaan na ba yun? Excuse po. Saan Cagsawa? So ito yun, ito guys, titingnan natin. Royal Class. Ay, gabi lang guys. So yung Royal Class nila, gabi lang ang biyahe guys. 7:30 PM. Wala silang ano, day trip. Puro gabi lang to. 4:30 lang oh. Walang day trip sila. So gabi 7:30 PM. Without CR pala yung Royal Class nila mga idol. Ah, ito mayroon pala 7 PM with CR. Ito. Gusto ko sana mag daily trip eh. Ay, halos parehas lang guys oh. Ang Cagsawa natin. Eh, ay, grabe.
Ano kaya balak natin sakayan mga idol sa bus vlog natin? So medyo matao ngayon. Via Legazpi. Ano? Then, with si Royal Cast. Gabi. With CR. 2x2 7. So ayun guys, tingin-tingin muna tayo dito sa iba. Yung 5 PM. Bus enthusiast ako, nag-update ako ng mga biyahe. Philtranco. Aircon. Ito guys, so aircon. 6:30 PM. Philtranco, meron silang Pioduran area, Buhi. So naghahanap ako guys ng pwede kong sakayan para sa ating bus vlog pauwi ng Bicol. So gusto ko sana CAGSAWA, kaso gabi lang ang meron sila. Yung Alps gabi din, Legazpi, 5 PM o 2x2. Tsaka meron din silang 7 PM. Ano kaya maganda? May DLTB naman dito guys, pero wala ata silang stallion. Okay. So pinag-iisipan ko pa guys kung anong pwede nating sakayan para makapagbabook tayo. So gusto ko sana CAGSAWA. So Legazpi lang ngayon. Meron namang DLTB, meron silang Naga Legazpi Daet at saka Matnog. So Stallion Express. Gusto ko sana, so hindi pa nasasakyan ng ating mga kaibigan bus vlogger din para kakaiba naman. So halos lahat kasi nasakay na nila eh. Meron naman Antonina guys, pero hindi ko to recommend. Wala kasing CR yung ano nila. Yung aircon nila walang CR. Nasakayan ko na kasi to eh. Yung aircon nila. Pagbalik dito, walang CR yan. So ang gusto ko kasi ng asawa ko may CR. So gusto ko sana CAGSAWA. Kaso wala. So tingnan natin dito guys. Peñafrancia, ito may Lazy Boy.
PLTV PITX guys. Okay, balikan ko yung mamaya guys. Okay guys, galing na ako ng ticket booth 1. So nalaman natin doon na mas marami pala yung biyaheng panggabi kaysa sa araw. So tinitingnan ko kasi mga idol yung biyahe nila kung maganda yung pang-araw. Kaso yung mga pang-araw nila medyo hindi ko recommended eh. Mas maganda kasi yung mga panggabing bus. Talagang marirelax ka sa pagbiyahe mga idol. So nandito po ako second floor sa may gate 1, ayan oh. So maraming mga biyahe dito guys papuntang Cavite. So nag-schedule kasi ako mga idol ng bus vlog natin papuntang Bicol. Kaso medyo naghahanap tayo ng magandang bus na sasakayan natin. Medyo maraming tao ngayon. Maraming tao ngayon guys. Oh. So siya nga pala, maganda dito mag-vlog sa sa PITX kasi walang bawal dito. Hindi gaya sa ibang terminal na talagang pagbabawalan. At saka maraming pagkain dito guys. Oh. Hindi kayo magugutom dito kasi nakapalibot lang yung pagkain dito. Eh sa ibang terminal kasi mga idol, pag nag-intay ka, mainit na, gutom ka pa, pahirapan pa sa paghanap ng CR. Eh dito nakapalibot lang ang CR. Taas baba mga idol. So ayun, pababa ako mga idol. Doon ako dadaan sa kabila para diretso na dun sa may exit. So mag-i-spa tayo. Marami tindahan dito guys. So mga cellphone. So mga idol, maraming salamat sa inyong panonood dito sa video ito. So ito lang ang vlog natin ngayon. So abangan nyo na lang yung mga bus vlog natin sa mga susunod na araw. Okay, ako nga pala si Greg TV at thank you so much sa inyong panonood. Cheers!